Okay guys, uh, good morning. Nandito ngayon si Papa Lon sa Calamba City. Ayan, dito tayo sa taas. Um, dito sa mga flyover. Ayan, naglalakad tayo. Ayan mga guys, papuntang uh, San Pablo yan, yung mga bus. Ngayon maglalakad tayo dito, papunta doon sa lugar sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal dito. Pababa tayo dyan, papunta doon sa kanyang lugar. Ayan, naglalakad tayo dito para maipakita natin sa inyo. Ayan, napakagandang lugar dito ngayon guys, ah, napakalinis oh. Tingnan nyo. Ayan. Ito naman, uh, papuntang pa naman ito mga guys, uh, papuntang papuntang Alabang, ayan dito, papuntang Santa Rosa, ganun. Pag kumala, uh, kumaliwa ka dyan, papuntang Batangas, uh, papuntang Maynila. Ayan, yung mga bus yan, papuntang Maynila. Yan na, good morning, good morning sa inyo lahat, sa ating mga subscriber, good morning sa inyo lahat, sa ating mga viewers, good morning sa inyo lahat. Uh, nandito ngayon si Papa Lon. Uh, naglalakad tayo dito ngayon sa itaas ng uh, overpass ng Calamba City. Ayan, nandito tayo na naglalakad ngayon. Uh, papunta tayo doon sa lugar sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal para may pakita natin sa inyo kasi malapit na rin dito yung Rizal Day mga guys. Hindi ko lang alam kung makapunta tayo dito, kung makapag-live tayo dito sa sunod na araw kasi uh, malapit na yung Laguna Day. Kaya pupunta tayo doon, pakita natin sa inyo mga guys.
Tulak pa yata, mauna to sa atin. Dinaig pa ng matanda eh. Alala kay Jupay oh.
Uh, ito guys, diyan tayo galing sa taas. Ngayon ito yung dadaanan natin dito ay public market. Pero hindi tayo papasok dyan kasi ang pupunta natin ay yung lugar sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Kasi uh, malapit na yung uh, Laguna Day dito, yung kabertihan sa ating uh, ano, kabertihan yung karawan din sa uh, Rizal Day. Uh, sunod na araw. Miyerkules ata yung Rizal Day dito eh. Hindi ko lang hindi ko lang ma, ma, ma-sure kung Miyerkules, basta malapit ng Rizal Day dito. Ayan. Ito guys yung mga public market dito. Papasok ko dyan sa loob. Kaya lang hindi tayo papasok dyan sa loob. Uh, didiretso tayo doon sa lugar sa ating bayani, Doctor Jose Rizal. Uh, doon tayo maggagala-gala na muna para ipakita natin sa inyo. Ayan mga guys, uh, tatawid tayo dito. Pakita natin yung rebulto sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ito, uh, napakaganda. Lumapit tayo dito pero napakaganda kasi malapit na yung Rizal Day dito mga guys. Ayan, yung kanyang uh, uh, baluarte sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal mga guys. Ayan. Ito yung festival na nila. Ayan, oh.
Ayan. Ngayon maglalakad-lakad tayo dito mga guys, uh, samahan nyo na ako. Ayan, mga guys, naglalakad na tayo dito sa eskwelahan ng Rizal, ah, Rizal Elementary School. Ayan dito. Jose Rizal Elementary School yan mga guys. Oh. Ah, memorial pala. Ayan. Kaya naglalakad tayo dito guys. So, malapit na yung pala, uh, June nineteen pala dito yung uh, Rizal Day. Meron siyang parada. Uh, sana makakuan tayo dito, makabalik ako dito para makapag-live tayo dito sa parada sa ating bayani na kay Doctor Jose Rizal. Ano? Kaya napakaganda rito. Ito yung kanyang eskwelahan. Napakaganda. Ayan ang rebulto ng ating bayani. Ayan siya oh. Ayan, ang ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Napakaganda. At malapit-lapit na tayo makarating doon sa kanyang uh, pamamahay. Pero hindi man tayo doon papasok mga guys. Diyan na tayo sa labas ha. Ayan. Guys, ito na yung mga, nandito na tayo sa harapan. Pero nandun pa sa dulo yung kanyang bahay. Pa naglalakad lang tayo dito. Lugar sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. At uh, nalalapit na yung kanyang Rizal Day. Sa June nineteen ang kanyang Rizal Day dito sa buong Laguna. Ayan, napakaraming tao naman yan dito kasi uh, meron pa rin dyan dito. Kaya sisikapin natin mga guys na makapunta tayo rito at makapag-live para may pakita natin sa inyo it live ang parade dito. Kasi hindi rin ako basta-basta makalis dahil uh, busy din kasi sa trabaho. Pero pipilitin ko mga guys. Ayan, nandito tayo ngayon sa lugar na sa ating bayani. Ayan lang yung ano, makita nyo yung maraming tao. Ayan yung mga bahay sa ating bayani, si Doctor Jose Rizal. Ah, marami dyan uh, pumapasok. Pero ako hindi ako papasok dyan guys kasi dyan lang ako sa labasan. Pakita ko lang sa inyo. At dito tayo maglalakad-lakad. Ayan. Yan ay yung bahay sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Mga sinauna. Ang bahay niya guys, kung kasi uh, nakapunta ako ng Zambales, si kay Ramon Magsaysay. Ganito din ang bahay sa ating bayani na ating presidente dati na si Ramon Magsaysay. Maraming tao din doon na namamasyal.
Yan, uh, yan ang mga salakop ngayon mga guys, yung mga sombrero na sinauna, yan oh, napakaganda. Yan yung mga kansang katipi, kati, ano tawag dito, katipi, katipi punero ng ating mga bayani dati. Yan ang sinusuot. Kahit yung mga matatanda sa atin, sa mga probinsya, ganyan pa rin sinusuot. Ito yung kanyang bahay. Hindi lang tayo dyan papasok guys. Ayan. Ito yung bahay sa ating bayani. Na napakaganda. Ayan. Ayan yung mga flag natin, mga watawat. Ayan, uh, kompleto ngayon. Ayan. Ayan mga guys, uh, malapit na rin pala matapos na siguro. Ay, bukas na pala yung mga guys. May mga tao na pala doon, no? Yung sa palayok na ginagawa dati. Ito yung bahay ng ating bayani. Sa ngayon, wala namang gaano tao doon sa loob mga guys. Ah. Ayan. Napakaganda. Ito yung kanyang bahay. Ang ating bayani. Harap lang sa simbahan. Ayan, tatawid tayo dito mga guys. Ayan oh, napakaganda na oh. Pero hindi pa pala tapos yung mga guys. Ayan, ginagawa pa rin oh.
Lift up your heart.
Kasi sa, yung ginagawa yung kabila yan, yan ang mga sa tourism.
Lord our God.
Ayan. Maganda oh.
It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give thanks.
Ibang-iba na.
Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For out of compassion for the wayward men that are,
Ayan. Iba na, mga dami ng mga halaman ngayon dito. Ayan, ang mga halaman oh.
by the passion of the cross, you freed us from unending death, and by rising from the dead, you gave us life eternal.
Ayan.
And so with the angels and archangels, the thrones and dominions, and with all
Ayan, pakita natin sa inyo kanya ang view sa bahay ni Doctor Jose Rizal mga guys. Oh.
ask without end.
Ayan, napakagandang view.
Ayan din yung simbahan na kaharap sa bahay ng ating bayani na si Doctor Jose Rizal. At uh, pagkatapos natin mag-vlog dito mga guys, magsisimba muna ako dyan. Ayan. Kasi uh, malapit na rin yung uh, ating kaarawan. Ating birthday malapit na din. Uh, halos kasabay sa uh, Rizal Day. nineteen ang Rizal Day, June twenty naman ako guys. Yung aking uh, kaarawan, ang aking birthday. Ayan, oh. Napakaganda. Uh, iba na, binago na nila mga guys. Ito, napakaganda. Ayan, ang dami mga halaman, mga bulaklak, ayan. Namumulaklak na rin. Okay guys, uh, putulin ko na to at uh, hanggang dito lang muna. Tayo magsisimba na. Maraming salamat sa mga lahat na manonood sa uh, ang ating video, sa ating pag-vlog. Ayan, uh, pwede kayo pumunta rito ang uh, June nineteen, yung kanyang uh, Rizal Day na may parade dito, parada. Hindi ko lang alam kung umaga o hapon, basta pumunta lang kayo dito. Tapos pagka twenty-four, ang kapiyastahan dito sa Calamba. Ayan, dito sa lugar din dito. Ayan, yung kanyang bahay. Okay guys, uh, putulin ko na to. Maraming salamat sa lahat ng mga subscriber natin, sa lahat ng mga viewers natin. Maraming salamat sa inyo. So, ingat po kayo sa God bless. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!